Isang email ang natanggap ng aming grupo galing sa isa nating mga manonood. Humihingi sila ng tulong na sana raw ang espiritong kanilang nagambala ay matahimik na at hindi na sila paghigantihan. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata. Talasan ang pandinig.
Gawan mo ko ng paraan. Ayoko sa kanya.
Sige, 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 sige. Gagawa kita ng paraan.
Pakiusapan mo siya.
Oh, sige, sige, sige. Umalis ka na doon.
Ikaw, salbahe ka. Salbahe ka.
Palawakin ang isip.
Yung kandila daw.
Dali nga daw sa krus. Nasa kandila, Ivan, nasa iyo daw.
Kay Pilimon, Pilimon.
Nasa iyo daw. Yung dalang kandila puti, Ivan.
Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Ito ang email na natanggap ng Misteryo Team noong isang linggo. We need help po. We went to Tatlong Krus in Paete, Laguna. Something happened to us. Agad kaming nakipag-ugnayan sa taong nagpadala ng sulat para malaman ang buong kwento.
Nung hapon, umakyat kami mga bandang 4 or 4:30. Ang gawain talaga namin, pagka umakyat kami para hindi boring, nagbibiruan kami.
Nang makarating daw sila sa tuktok at maayos na nila ang mga gamit nila sa campsite, napagkatuwaan daw ng barkada na maglaro ng Spirit of the Coin.
Pinoint na namin yung daliri namin dun sa coin na nakataas. Tapos nung nagtawag na si Ivan, sabi niya, "Espiritu, Espiritu, nandyan ka na ba?" Sabi niya ganun.
Hoy, Pilimon, go ka! Go ka talaga.
Hindi ako, hindi ako. Pumunta siya sa L. Tapos nung una, sabi nila sa akin, ginalaw ko raw. Pero hindi ko talaga siya ginagalaw.
Tumayo ako, doon na ako pumunta sa gitna ng cross. Tapos, nung nagpinicturean niya ako. And then after nun, tumakbo na siya sa loob ng tent ng girls.
Yung picture kasi, may prominent na mukha sa tabi ni Joanne, tapos parang nakayakap sa kanya. Nung zoom ko, lalo akong na-startle kasi yung ngiti niya parang ngiting demonyo.
Dahil sa takot, napagpasyahan ng grupo na matulog na. Pero di pa raw sila naihimbing ay muli namang nabulabog ang katahimikan.
Bigla na lang tumawa si Ivan ng parang demonyo. Si Mau lang yung dasal ng dasal siya, Our Father siya ng Our Father. Joanne siya ng Joanne kasi wala na siyang kasama kasi nga tulog na si Pilimon.
Kakaiba kasi yung katawan niya parang tumataas na gano'n. Yung ulo lang nakasayad sa lupa tsaka yung lower back.
Tapos nung nagising siya, sinabi namin sa kanya yon na tumatawa siya ng ganyan. Tapos bigla naman si Pilimon naman, nagduwende yung boses niya.
Ano nangyayari sa kanya?
Bon? Ikaw lalaki! Hindi mo respeto Hindi na kayo nadala!
Hindi na kayo nadala! Pinagbigyan ko na kayo ng una, pero di na pa rin respeto itong lugar namin.
Pero di na pa rin respeto itong lugar namin.
Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom
come, your will be done on earth as it is.
Ito ang aktwal na video na kuha sa digital camera ni Ivan habang nagaganap ang di umano'y pagsanib kay Filemon.
Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen. Our Father who art in heaven.
Binigyan ko kayo ng dahilan. Nakiusap kayo.
Please. Ako sa naistorbo man po namin kung ito man po talaga, please. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever.
Sorry po. Nagambala namin kayo.
Buong puso sa namin talagang humihingi kami ng tawad. Our Father who art in heaven, holy be your name.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread and forgive us our sins, forgive us our sins.
Okay po.
Kinaumagahan, nang pauwi na ng Maynila ang magkakabarkada, muli naman daw naulit ang pagsanib kay Filemon. Sa videong ito, nakunan raw ni Ivan ang di umano'y kakaibang kilos ni Filemon habang pababa sila ng bundok.
Bumaba siya, kinunan ko siya ng video habang bumababa. Binibiro-biro namin siya noon kasi talagang para sa amin joke lang lahat.
Bumaba siya nang nakatulala, tapos yung asin talagang ganun siya maglakad.
Sa pag-aakalang biro lang ni Filemon ang lahat, nagdesisyon silang iwanan ang kaibigan. Pero lingid sa kaalaman nila, hindi nakauwi si Filemon noong araw na iyon. Ito ang Mount Humarap sa Paete, Laguna. Ito raw ang lugar na naging piping saksi ng maganap ang malagim na pagsanib ng kakaibang elemento sa grupo nina Ivan. Isang linggo na ang nakakaraan.
Pagbaba raw ng magkakabarkada mula sa tuktok ng Mount Humarap, naging kakaiba na ang pagkilos ng kaibigan nilang si Filemon.
Yun, nung bumaba siya, kinunan ko siya ng video habang bumababa. Binibiro-biro namin siya noon kasi talagang para sa amin, joke lang lahat. Ayun.
Bumaba siya nang nakatulala, tapos yung as in talagang ganun siya maglakad.
Nung Tuesday morning, tinawagan ni Joanne si Filemon. Ang nangyari, ang sabi ni Filemon, nandito pa raw siya sa Paete.
Sabi niya nasa bus siya, pauwi pa lang siya, puro putik daw siya.
Oo.
Tapos may kumupkup lang sa kanya.
Sato ang pangalan niya. Isa siyang ano, mahaba yung buhok tapos balbasarado. Yung bahay niya dun sa taas. Yun, binigyan niya ako ng pamasahe. Dire-diretso na ako ng baba. Nagtanong ako kung saan yung biyaheng pa Santa Cruz. Tapos nun, umuwi na ako.
Mula nang maglaro ng Ouija ang magkakaibigan sa Mount Humarap, sunod-sunod na umano ang mga kababalaghan na naranasan ng grupo. Unang sinapian si Filemon at sinundan ng pagsapi kay Joanne. Tatlong manggagamot pa ang nilapitan ng grupo at lahat ay nagsabi na kailangan nilang bumalik sa burol para humingi ng tawad.
Ayon sa tourism officer ng Paete na si June Balandra, talagang mahiwaga raw ang kinatitirikan ng tatlong krus sa tuktok ng bundok kung saan nagtayo ng campsite ang grupo.
Nung matagal na panahon na, nagkaroon ng great famine sa bayan ng Paete at ang ginawa ng aming parish priest ay nagbuhat ng isang malaking krus na kahoy at dinala rito. Siya ay sinabayan ng mga parishioners, kaya dalawa pa ang dinala nila, kaya naging tatlo ito nandito. Pagkatapos na mailagay yan dyan, kailanman hindi na nagkaroon ng taggutom sa bayan ng Paete.
Pero aminado si Mang Jun na bagamat tila binabantayan ng mga krus ang lugar, may mga kababalaghan pa rin umano na inire-report mula rito.
Marami akong naririnig, no, ng mga ganong kwento. In fact, may mga proofs pa sila na pinapakita sa akin yung mga pictures na merong mga kakaiba na lumalabas.
Ito ang litratong tinutukoy ni Mang Jun. Kuha raw ito ng isa sa mga turistang nagpa-picture sa likod ng tatlong krus. Sa unang tingin, ay parang walang makikitang kakaiba. Pero pansinin ang krus na nasa kaliwa. Sa ibabaw nito ay may nabuong imahen ng tao na animoy ang ulo at paa ay sa kabayo. Nang dahil sa magkasunod na pagsanib ng elemento kina Filemon at Joanne, nagpasya ang kanilang mga kaibigan na kumonsulta sa ilang manggagamot. Ang payo sa kanila, magbalik sa bundok at humingi ng tawad.
Humingi rin ng tulong ang magkakabarkada sa psychic na si Ana.
Kaya lang sila sumasapi, gusto nila ipahiwatig yung ginawa nila, yung pagkakamali nila, ginambala sila.
Hiling daw ng mga elemento na magbigay sila ng alay para huminto na ang pagsanib sa magkakabarkada. Bukod sa dasal, kailangan din umano nilang mag-alay ng kandila, asin, at bigas sa tuktok ng bundok kung saan nakatayo ang tatlong krus. Bago makarating sa tuktok ng bundok, gusto raw sana ni Filemon na balikan ang bahay na di umano'y pansamantala niyang tinuluyan nang siya'y di agad nakauwi sa Paete. Pero nang pasukin nila ang barong-barong, nagulat sila sa kanilang nakita.
Tsura.
Oo. Kasi yung kung may tao dito.
Yung kalan.
Oh, yung kalan, oh.
Wala na rin kalan?
Ay, makikipagtalo ka naman lagi eh.
Basang-basa na yung kalan eh.
Basang-basa na yung kalan. Tsaka yung taas, tingnan mo yung tsura ng taas ng bahay, oh. Oo.
Wala na.
Walang tao rito. Matagal nang abandonado to. Kasi kung may tao rito, yung tindahan ito malinis yan. Automatic yun. Malinis. Yes, sir. Walang tao, positive. Matagal nang bakante ito. Basis ko, kung i-describe ko itong bahay, bulok na. Talagang as in, wala nang pwedeng tumira.
Papahingaan nga lang yan.
Pahinga lang, pahinga lang. Pahinga lang to, parang ganun. Pero para yung tulugan ng magdamag ng kung ilang araw, imposible kasi.
Ilan saglit lang.
Talagang abandonado.
Maupo muna tayo.
Lambot na ito.
Basta. Medyo nagkakaroon.
Baka tayo mano dito.
Ate, pwede ba sa upuan tayo?
Saan ko ilalagay yung pera? Okay na yung pera.
Ialay niyo yung tatlong inaalay sa inyo.
Oo, sige.
Magdasal kayo.
O, anong dadasalin namin?
Dasal kayo.
Kami nang bahala magdasal. Umalis ka muna sa katawan niya, ha? Para siya'y maginhawahan at makarating kami sa aming dapat puntahan.
Para mapaalis ang umano'y sumasaping elemento kay Filemon, pinalipat ito ni Ana sa kanyang katawan.
Marami kami nagambala, no? <laughs> Madami kami. Akala nyo, ang dami-dami namin. Ayaw nyo kasi maniwala sa kanila, eh. Kung ano-ano kasi yung ginagawa nyo. Lalo na ikaw! Sobra ka, ha? Akala mo, hindi ko alam yung ginagawa mo. Sobra ka. Hindi kita makakalimutan sa ginawa mo.
Nandun tayo doon, nandun sila lahat.
Tara, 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 tara.
Ayoko maiwan dito. Hindi ako sa inyo. Hindi ako karapat-rapat dito. Marami akong dapat tulungan. Oo, marami kayong dito. Tutulungan ko kayo sa dasal. Layuan niyo ako. Sa pangalan ni Jesus. Layuan niyo ako. Layuan niyo ako. Darating kami dyan. Salbahe ka! Salbahe ka! Salbahe ka! Bakit ka pa bumalik? Sana hindi ka na lang bumalik.
Humihingi nga sila ng tawad.
Ayoko sa kanya, eh. Sana hindi ka na lang bumalik. <laughs> Sana hindi ka na lang bumalik. <laughs> Ayoko sa kanya. Ayoko. <laughs> Ayoko sa kanya. Gusto niya ako eh.
Humihingi nga ng tawad sa inyo itong mga ito.
Ayoko sa kanya. Ayoko. Gawan mo ko ng paraan. Ayoko sa kanya.
Sige, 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 sige. Gagawa kita ng paraan.
Pakiusapan mo siya.
Oh, sige, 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 sige.
Ayoko sa kanya.
Oh, sige, sige. Umalis ka na dyan.
Ikaw, salbahe ka. Salbahe ka.
Para matahimik na ang mga elementong di umano'y nagambala nina Ivan at mga kabarkada niya, nagpasya silang bumalik ng Mount Humarap para tuparin ang hiniling sa kanilang mga alay. Pero sa kanilang pagbabalik, muli na naman sumanib ang mga espiritu. Una, si Filimon ang sinapian. At ang hilingin ng psychic na si Ana na lumipat na lang sa kanya ang espiritu, siya naman ang sinapian nito.
Ang dami-dami namin. Ayaw niyo kasi maniwala sa kanya. Hindi kita makakalimutan sa ginawa mo. Gusto niya ako eh.
Humihingi nga ng tawad sa inyo itong mga ito.
Ayoko sa kanya. Ayoko. Gawan mo ko ng paraan. Ayoko sa kanya.
Sige, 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 sige. Gagawa kita ng paraan.
Pakiusapan mo siya.
Oh, sige, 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 sige.
Ayoko sa kanya.
Oh, sige, sige. Umalis ka na dyan.
Ikaw, salbahe ka. Salbahe ka.
Sa pamamagitan ng langis at dasal ng asawa ni Ana na si Mang Sunny, unti-unti ring nawala ang sumasanib na espiritu. Dahil sa mga pangyayaring naganap, mas lalong naging mahalaga na marating na agad ng grupo ang Tatlong Krus para ibigay ang mga alay na hinihingi ng mga engkanto.
Tara na.
Kaya na po.
Hindi pa man sila nakakaalis, si Joanne naman ang sinaniban.
Tara na.
Pakpak, akyat.
Dito na tayo sa lugar mo. Sige, tutulungan kita. Kakausapin natin siya, gagawa natin ng paraan yung problema mo, ha? Ako ang bahala. Ako ang makikipag-usap sa kanya. Samahan mo kami doon sa lugar na dapat natin puntahan, ha?
Ayoko na.
Oh, sige. Alam ko.
Tabang na, tabang.
Sige.
Tabang.
Sige.
Please, lumaban ka, Liz.
Kaya mo yan.
Nahihirapan na ako. Tama na.
Oo, sige. Dadalhin ka na namin. Hawakan kita.
Ang hirap. Ang sakit-sakit.
Oo, sige.
Hindi ko na kaya. Ayoko na.
Oo, sige.
Ayoko na talaga.
Sige. Sige, kaya mo.
Ay, ayoko na.
Kaya mo.
Ang sakit-sakit.
Sige, alam kong hirap na hirap ka na.
Ang sakit.
Lakas ng loob mo,
Oo, sige.
Ang
Reza.
Sige.
sakit-sakit.
Hakbang natin ang paa mo papunta.
Hindi ko kaya. Ang bigat.
Kaya mo.
Ang bigat.
Sige.
Ang bigat.
Nagsimulang magdasal ang grupo para mapalayas ang umano'y espiritu na sumasanib kay Joanne.
Sige.
Nang mahimasmasan, sinabi ni Joanne na nanginginig daw ang kanyang buong katawan at nahihirapang ibaluktot ang kaliwang hintuturo. Pero kailangang ituloy na ang pag-akyat sa bundok kaya inalalayan na lang si Joanne. Habang papalapit ng papalapit sa kanilang paroroonan, isa na naman sa magkakabarkada ang sinubok. Pagkatapos ni Joanne, ang pinsang si Celine naman ang sinapian.
Ano kailangan gawin ko? On the third day he rose again. He ascended into heaven and seated at the right hand of the Father.
Sige na, sige na.
He will come again to judge the living and the dead.
Oo, sige, pupunta na kami doon sa lugar mo.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints,
Huwag mo na siyang gambalain, ha? Para makarating na kami sa inyo. Nandito na kami at hihingi na kami ng tawad sa inyo.
Pagdating nyo dyan, magkisa ka agad ng kandila isa ah.
the resurrection of the body.
Dasal, ha? Dasal. Dasal ang kailangan.
Tila may puwersang pumipigil sa barkada na makarating sa tuktok. Dahil nang mawala ang sanib kay Celine, kay Joanne na naman itong muling lumipat.
Sige po.
Magdasal! Pati yung puti. Tutulungan kita. Nandito tayo. Hindi kita iiwan. Sa akin ka na lang sumanib, huwag na lang sa batang to. Sige na.
Ate, ayoko na.
Sige. Humawak ka sa akin. Sa akin ka sumanib, huwag dito sa batang to. Sige na.
Hindi, hindi tubig.
Sige na.
Aray!
Bakit kayo ganyan? Aray! Hirap na hirap na ako! Hirap na hirap na ako! Punta kayo sa krus! Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus! Dalhin niyo siya! Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus! Dalhin niyo!
Dalhin Tumulong kayo!
Dalhin niyo! Hindi niyo dadalhin!
Dadalhin na po! Dadalhin na po!
Dalhin niyo siya!
Yung kandila daw. Nasa kandila, Ivan, nasa iyo daw. Nasa iyo daw.
Dalawang kandila!
Yung dalawang kandila puti, Ivan!
Kandila puti!
Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus! Dalhin niyo siya! Dalhin niyo ang babaeng ito sa krus! Dalhin niyo!
Dalhin Tumulong kayo!
Dalhin niyo! Hindi niyo dadalhin!
Dadalhin na po! Dadalhin na po!
Dalhin niyo siya!
Yung kandila daw. Nasa kandila, Ivan, nasa iyo daw. Nasa iyo daw.
Dalawang kandila!
Yung dalawang kandila puti, Ivan!
Kandila puti! Itulos niyo yung dalawang kandilang puti sa gilid.
Nagtulos ng kandila ang magkakabarkada at taimtim na nag-alay ng panalangin na sana ay lumaya at magkaroon na ng katahimikan ang espiritong nagambala nila. Tila tinugon naman ng langit ang kanilang mga dasal.
Malaya na sila.
May nakadikit.
Para tuparin ang pangako sa mga elementong nagambala nila, binudburan nila ng alay na bigas at asin ang paligid ng krus.
Okay ka na?
Oo, okay na.
Oh, wala na yung pangamba sa'yo?
Wala na, nawala na.
Oh, sige.
Okay na siya.
Okay na siya.
Gaano ba katotoo ang di umano'y pagsanib ng espiritu kina Filemon, Joanne at Celine? Inilapit namin kay Cheryl Abalos, isang psychologist, ang nangyari sa magkakabarkada.
Ang mind kasi natin is very powerful. Whatever we think in every activities, it will have a result. For example, habang ginagawa mo yon, may nabubuo na sa mind mo na ano kaya, totoo ba to? Something like that. Sabihin natin wala man spirit on the area, but meron kayong delusion na binubuo sa isip nyo na meron eh. Meron multo, may natawag tayo multo. So eventually, maiisip nyo talaga na may multo on that area.
Sa kaso raw ng di umano'y pagsanib ng espiritu kina Filemon, Joanne at Celine, maaaring dala rin daw ito ng matinding takot.
Itong Spirit of the Coins is marami siyang mga effect. It caused psychological problem with a certain person na naglaro nun. Usually, ang mga taong pinanghihinaan ng Spirit of the Coins or Spirit of the Glass na gumagawa nito, yung mga taong merong mga nervous disposition. Ang nervous disposition is parang pinapalaki ng brain natin ang takot, ang anxiety.
Para naman kay Father J. Boy Gonzales,
Sa ngayon, hindi natin malalaman talaga kung totoo nga ba talaga ito o hindi. Pero may sinasabi natin na may mga bagay hindi talaga natin alam. Isa yung kailangan tanggapin sa ating buhay. So, ibig sabihin, we can place what we call a healthy doubt on certain things in our lives. The church does not condemn any of these things. Kasi nga, makikita yan sa Biblia, maraming sinasaniban na ginamot ni Jesus.
Dagdag pa niya, hindi raw masama na maniwala sa mga taong may kakayanan magpaalis ng sanib gaya ni Ana at Sonny.
The church accept that kind of panggagamot. I'll rather say the church tolerates it because we don't know whether that kind of ng paggagamot is actually effective. And maybe it's effective. When it's effective, then go, di ba? So we accept people can heal each other. We can.
Uy, Pilimon, go ka! Go ka talaga.
Hindi ako, hindi ako.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Hindi kita makakalimutan sa ginawa mo.
Nahihirapan na ako. Tama na. Bakit kayo ganyan?
May mga bagay at kaganapan na sadyang hindi maipaliwanag. Pero hindi naman ibig sabihin na basta na lang tayo maniniwala sa mga haka-haka o kwento. Dapat mo itong patunayan sa sarili mo. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.